Ayan, shout out guys. Lakas na naman ng ulan dito sa farm. Ayan. Ulan, ulan, ulan. Si Master Chef oh. Marami pa namang ginagawa dito. Ayan. Maraming gagawin dito sa farm na eh, ng aming pastor. Ayan, tinutulungan po namin. Ayan, magdamo-damo habang uh, nandito tayo. Ayan po guys, so ayan po ay uh, ano ba yan? Blueberry ba yan? Oh, blueberry. Ayan. Lakas ng ulan guys. Dami pa naman ginagawa dito ngayon. Ito ay uh, medyo pinapalawak po nila yung kusina. Ayan. Ito po ay tutukuran. Ayan, tatambakan po yan guys. Ayan, lawak po ng ano dito. Uh, farm. Hindi, wala, wala lang magme-maintain talaga. Ayan. So, ayan lang guys. Sa inyo ba umuulan ba guys? Dito madalas umulan dito sa amin, sa farm. Sa farm po ng Amadeo.
Huli.
Huli ka pero hindi kulong. Ayan si Master Chef nag-ano kanina. Ayan, kamuting kahoy. Oy, ito na lang. Ayan. Kamuting kahoy. Ayun yun, oh. Malanggam lang, hindi lang nakuha lahat yun. Kasi hahawanin na po yan, linisin na po yan. Sarap ng may, ano, may farm. Kami ay nakikitingin na lang sa farm ng iba. <laughs> Pero masarap po dito guys. Uh, habang uh, bakasyon po yung bata, so dito muna kami pumerme at nang makatulong lang din sa pag may mga event. Ayan.
So, yan guys. So, watch out po sa inyo lahat. Watch out. Yan, shout out po sa ating lahat. Ingat-ingat lang din po tayo guys. Thank you, thank you so much sa lahat po ng uh, aking mga viewers dyan. Yan, malunggay. So, maraming salamat at shout out sa aking mga members. Uy, madiskarte Nanay nineteen. Ate Wonder, yan. <coughs> Mga kaibigan po natin na lagi naka-video dyan. <coughs> Alam mo na kung sino ka. <laughs> Thank you, thank you. Maraming salamat. Bye-bye. Salamat, Ate Bunso, Kuya Mototo, Kuya Buthouse, lahat-lahat po na. Mama Lea, syempre, Ma'am Mira Mix. Kabuchoy, ay, shout out, Ate Wanderlust. Bye-bye na po. Ingat-ingat na lang po sa ating lahat.